Isang babae nagsuot ng manipis na Japanese robe at ipinakita ang kanyang cleavage sa isang ranch sa Taiwan. Bakit magsusuot ng manipis na damit at magpapakita ng cleavage ang isang babae sa gitna ng napakaginaw na panahon sa Taiwan? Ah, pinopromote niya pala ang parating na cherry blossom season sa Chulu Ranch sa Taitung, Taiwan. Ang mga may-ari ng ranch ay nag-o-offer ng mga tradisyonal na Japanese robes para mai-rent ng mga turista para sila ay makakuha ng mga litrato habang nakabihis. Bukod dito ay pwede ring ma-experience ng mga bisita ang mala-European na pamumuhay sa pagpili mula sa maraming magkakaibang eksena. May maple trail, may open range, may forest bath, may grass surfing at mayroon ding cow eco farm. Para sa susunod niyong bakasyon, magplano ng magpunta sa Taitung, Taiwan.